Magandang araw po sa inyo lahat. Ito na naman po ang ating nag-iisang kamata at uh, meron po tayong pagkukwentuhan ngayon at uh, pag-uusapan natin itong picture na nakita natin eh. Yung nakita natin picture ni uh, Mayora kasama ang, ang uh, napakaraming mga barangay chairman. Di ba ang ganda ng picture nila? Nakita niyo po ang ganda ng picture nila pero may kulang eh. Parang may kulang niya sa picture na yan eh. Bakit wala po si ano si uh, Vice Mayor Yul? Di ba kada tandem niyo yan eh, dapat uh, sa patawag na ganyan, lalo-lalo na mga chairman, eh dapat kasama si Vice Mayor. Pero katakataka, nawawala si Vice Mayor. Di ba po, nawawala si Vice Mayor. Kaya yun ang uh, sinasabi natin ngayon, eh bakit uh, ganyan? There is something wrong. Di ba? Merong, uh, parang uh, meron tayong uh, uh, nararamdaman eh. Meron tayong nararamdaman dyan sa picture na yan. Dahil siyempre, patawag yan ng, uh, ano eh, ng mga ilang uh, mga barangay chairman eh. Dapat present ang uh, vice mayor kasi vice mayor mo yan eh. Uh, tandem mo yan, dapat kasama natin yan dyan. Pero katakataka na wala itong si vice mayor. Di ba? Pag-isipan natin mga Manileño, isipin natin kung uh, bakit wala kaya si vice mayor dyan. Meron kaya, baka meron pinuntahan. Pero para sa akin, isang um, malaking event yan eh. Kasi uh, panahon ng eleksyon ngayon eh. Yung pakikipagsalamuha natin sa mga barangay chairman, eh dapat kumpleto po tayo dyan. Kasi pag hindi tayo kumpleto dyan, eh, parang uh, iba ang iisipin ng uh, mga Manileño kung bakit wala dyan si Vice Mayor Yul. Kasi kung uh, inisip nyo magka-tandem kayo, siyempre magka-tandem kayo, dapat eh, kung saan kayo, kausap yung mga punong barangay na yan, eh dapat nandyan din po yung katandem natin. Kasi po, alam nyo po, kahit uh, picture lang po yung nakita natin, iba po kasi ang dating. Iba ang dating ng picture na yan eh. Parang uh, naiitsapwera ata si Yul. Itong ating Vice Mayor, parang naiitsapwera dyan sa picture na yan. Kasi dapat nandyan si uh, Vice Mayor eh. Di ba? Ayan ang iisipin po ng uh, uh, mga Manileño pag nakita nila yung picture na yan. Kasi eh, sa lahat po ng pinupuntahan natin, alam ko, nire- nare-recall ko eh, lahat po ng pinupuntahan natin, eh, lagi natin kabuntot itong si uh, Vice Mayor. Pero bakit ganun? Kung kailan kausap natin ang ilang mga barangay official, eh, saka pa wala dyan si uh, Vice Mayor. Bakit kaya ganun nangyari, Mayora? Di ba yan ang uh, nagtataka tayo, alam naman tayo, mahilig tayong uh, tumingin na lahat, uh, tinitingnan natin lahat ng anggulo eh. Titingnan natin kung ano, kung nagtataka talaga ako. Di ba nagtataka talaga ako kung bakit wala dyan. Hindi lang po ako nagtataka. Ang dami na po. Ang dami na po nagtataka na kung bakit wala si Vice Mayor dyan.
Di ba? Parang ah, meron akong nararamdamang ah, hindi maganda. Di ba? Pero sana nga, sana yung nararamdaman natin ay hindi totoo at buo pa rin yung inyong tandem. Pero iba, iba talaga. Iba talaga ang nararamdaman ni Kamata. Lalo na pagkaganyan, eh, nakita nyo naman yung ah, mga katunggali nyo, kahit nasaan yung, ah, nasaan sila, eh, kasama lagi ang kanilang ah, vice mayor. Di ba? Pero sa panahon nito dyan, bakit ganito? Bakit wala? Siguro nag-may I go out? Di ba? Kaya hindi po natin na maiiwasang magtaka. Di ba? Pasensya na po kayo sa amin, pasensya na po kayo kay Kamata, hindi po natin maiwasan na magtaka sa mga ganyang ah, nakikita natin. Kasi po, ah, panahon po ng halalan ngayon. Kailangan po lagi tayong magkasama ang ating ah, mga kapartner, hindi yung ah, medyo kayo lang ata. <laughs> Di ba? Ayan lang po yan, napansin lang po natin. Napansin lang po natin yan. Huwag nating ah, masamain. Yan lang po yung ah, tingin ng ah, mga Manileño sa picture na yan. Kaya magandang magandang gabi at God bless.